Hello, hello guys, good evening. Ito, kakarating ko lang galing sa trabaho at ito, ang sakit ng likod ko guys, grabe. Ayaw ko nga dyan magtayo eh. Kaso, meron pala akong labhan guys. Kailangan kong labhan yung mga damit ko habang wala pang naglalaba. Wala kasi akong naririnig na tao pagdating ko. Wala akong nakikitang ano tao dito. O, yan, mag-isa na lang ako dito sa bahay. Char, hindi ah. May mga tao dito guys, pero sa ano sila sa loob ng room nila. So yan guys, no, maglalaba muna ako no, bago ako magluto-luto ng pagkain ko dyan. Ay naku, naiwan ko pa yung medyas ko. Tapos yan, magluluto naman ako ng pagkain ko. Hindi ko alam guys kung anong uulamin ko kasi wala na ngang laman yung ref ko. Char, may ref. Wala nga kasi laman yung ref ko. At eto, mahirap yung buhay natin ngayon. Basta 20 pataas, pa 30 na yan. Walang pera <laughs> guys. Wala talagang laman yung ref ko. Nung isang araw kasi is nagpunta kami ng supermarket. Kaso hindi na lang ako nagpalit ng mga manok ko. Kasi nga, minsan nasira yung manok dyan. Kasi nga, hindi ko nakakain. Ganon. So yan guys, no. Check ko ngayon yung ano, yung mga alamang dyan. Kung pwede pa, expire na pala yung mga halamang ko dyan. Uy, grabe, ilan eh. Ano na, nimaho na sila guys, no. May mga amoy, amoy, amoy something na siya, char. Meron siyang kaano, char. Joke lang. Uy, kayo talaga. So yan guys, no, hindi ko alam kung anong ulamin ko. So, pag-isip-isip ko na meron pala akong half atay doon sa aking ref, char. Merong natirang ano, atay. So yun na lang ang lutuin ko. Wala nga naman anong lutuin ko. Wala nga akong itlog, wala nga akong dilata. So alam nga naman, ano naman ako ngayon, alam niyo na, Indomie. Nako, bawal ang Indomie everyday. So yan guys, no, ako naman ang kakain dyan. Uy, no, hinugasan ko yung ano ko, hinugasan ko mabuti yan kay malansa. So lalagyan ko siya ng lemon para maalis talaga yung lansa niya guys, no, todo-todo. Tapos lalagyan ko ng Pepsi para maalis talaga yung lansa niya. Dahil ilang araw na yan dyan sa ref, uy. Baka malansa na masyado yan siya guys. So yun, nakaluto na ako at kakain na rin ako dahil gusto ko matulog ng maaga ngayon. Char, di ito matutulog ng maaga, no, mag-cellphone pa yan, uy. So yan, nakaluto na ako guys at kain tayo. Kain pala tayo guys. Adobong atay pala yung ginawa ko. So yan, char, kumakain, naka-lipstick pa. <laughs> Sana all. So yan guys, no, maraming maraming salamat sa inyo guys, sa lahat po na nag-follow sa akin. Don't forget to follow me and share my video. Alam niyo ba guys, no, ang sarap-sarap ng ano, kain ko dyan sa mga oras na yan. Hindi halatang nainitan. So yan, ito yung pinaka-ayaw ko na part na maghugas ng plato kasi kailangan natin maghugas ng plato guys, no, para still malinis pa rin yung ating kapaligiran. Kailangan natin maghugas ng plato. Eh, nako, pinaka-hate ko maghugas ng plato kasi minsan may tao dito sa kusina, nahihiya ako. So, nahihiya, sana all nahihiya. Hindi, nahihiya talaga ako guys kasi puro mga boys. Huwag naman kayo magtambay, uy, char. Joke lang, uy. Baka makita nyo to. Hindi, nahihiya talaga ako kasi puro mga boys Sila guys. So walang girls. Minsan lang ako nakakita ng girls dito sa aming ano, sa aming apartment, your apartment. May pa-apartment apartment tas pa si guys. So yan, tapos na ako guys at yun na lang, hanggang dito na lang ang aking video and maraming maraming salamat. Sa hindi pa po naka-follow, paki-follow at pakisuyo na rin guys, paki-share na rin ang video ko at maraming maraming salamat sa inyong lahat. And thank you mo. Diba? Sana all. <laughs>